Ang Commission on Elections ay personal na ipapamahagi na yung mga Voters Information Sheet para sa mga botante upang guided yung atin ho mga botante kung ano yung kanilang uh, gagawin sa mismong araw ng eleksyon. Narito ang ulat ni Bombo Isa Cotoner.
Bombo Dennis, Bombo Ever, personal na namigay ang Commission on Elections ng Voters Information Sheet of V I S sa mga botante ng Pasay City. Pinangunahan ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia kasama ang mga commissioners ang pamamahagi ng V I S sa naturang lugar. Ang Voters Information Sheet of V I S ay ang apat na pahinang gabay na ipapamahagi sa lahat ng registered voters ng bansa. Ang mga kasamang impormasyon dito ay ang polling precinct number, voting center, address ng botante, listahan ng mga kandidato at instructions sa tamang pagboto. Ayon sa poll body, maaari nila itong dalhin sa loob ng presinto upang gamitin bilang kodigo o cheat sheet dahil kumpleto rin naman ang kanilang mga pagpipilian ng mga kandidato rito. Bagaman nagsimula na noong nakaraang linggo ang pamamahagi sa Regions ten, eleven, twelve, thirteen at Bangsamoro, ipagpapatuloy nila ang pamamahagi nito sa iba't ibang bahagi pa ng bansa. Ang mga COMELEC personnel mismo ang mamimigay nito para maiwasan din ang pamumulitika. Tiniyak din ni Garcia na mahirap magaya ang naturang Voters Information Sheet dahil may mga impormasyon dito na manggagaling lang mismo sa poll body. Dagdag pa niya na COMELEC personnel ang dapat mamimigay nito, kaya naman kailangan din suriin ng mga makakatanggap ang mga mamimigay. Dapat ay may I D sila ng COMELEC. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging sagot ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa naging pagtatanong ng Bombo Radyo Philippines.
Sir, paano, for example, may gumagaya ng layout ng V I S? Meron ba tayong indicator kung ano yung tunay na V I S talaga? Kasi parang madaling gayahin yung layout natin ng V I S. Ano ang gagawin ng COMELEC dito?
Una, kung napansin niyo po, ang mag-distribute ay yung mga tao mismo na ang COMELEC ang nag-hire. Mga personnel po sila ng COMELEC, bagamat sila ay mga, ang tawag natin dyan ay E J O, uh, Emergency Job Order, mga casual na tinatawag. Number two, meron silang mga sarili pagkakakilanlan. At uh, number three, mukha po kasi pag tinignan niyo yung V I S, parang napakasimple lamang. Pero pag tinignan niyo po, hindi po ganun kadali naman na uh, napikiin niya ng apat na pahina. Naniniwala po tayo, kung gagawa ka ng apat na pahina na ganyan, dapat accurate lahat ang ilalagay mo dyan. Therefore, dapat makakuha ka ng listahan sa COMELEC mismo na eksaktong detalye ng lahat-lahat. Mukha po napakahirap makakuha ng ganung klase eksaktong detalye. Maaari maggawa ka ng isang piraso, pero yung gagawa mo ng lahat na napakadaming ganyan kadami na tiga apat na pahina, ang uh, lahat ay mukha pong imposible. Pero
Samantala, para naman sa mga nabigyan ngayong araw ng V I S na sina Tricia at Joshua Castro, ikinatuwa nila ang ganitong hakbang ng komisyon dahil makatutulong talaga ito sa kanila ng mga botante, lalo na para kay Joshua Castro na first-time voter ngayong halalan. Dagdag pa nila na madali lamang maintindihan ang layout at nilalaman ng Voters Information Sheet. Pakinggan natin ang paliwanag ni Tricia at Joshua Castro.
Mahalaga po siya kasi tayo pipili ng mga leaders natin dito. Mga first time, magiging guide siya. Mas magandang may guide. Baka alam natin siguro. Kasi yung iba, boboto na lang basta. Di na pinag-iisipan yung binoboto nila.
Kahit bumoboto ako, ah, sig- ah, for sure may mga hindi pa rin ako tamang ah, alam na guidelines. So, mas maganda na mapag-aralan ko siya before ulit ako bumoto.
Sa ilalim ng Republic Act seven nine oh four, ang COMELEC ay dapat mamahagi sa lahat ng rehistradong botante ng Voters Information Sheet. Mula sa Pasay City, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote twenty twenty-five coverage ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo!